Hello, what's up mga idol? Gumawa po ako ng pugad ng mga alaga kong ibon.
Sana all.
Dito ko po ilagay sa loob. Ito na po mga idol, nalagay ko na po yung painuman nila at saka yung pakainan. Uh, sanayin ko na lang muna sila dito na dito sila kakain. Tapos may pugad naman sila doon. Ito po sila oh. Ayan, ito na po. Sasanayin ko lang na dito magkain sa loob. Pinapasok na. Yan yung ibang, ibang kasama mo. Dito, dito. Come. Come, come dito, dito, dito. Dito. Ikaw. Sina. Hmm, sina, dito na. Ano yung iba? Sina, baba na. Hmm. Dito, Lord, sanayin ko na lang sila dito na dito sila kumain. Yeah. Yan. Ito po yung alaga ko, idol, oh. Tsaka yun. Nandun yung iba, oh. Medyo alanganin pang lumapit dito. Come, come, come. Shout out nga pala doon kay Captive Red at saka kay Anlene. Mga lods, yung inaabangan nyo po na mapisa yung naglilimlim ko doon na alagang ibon. Pasensya na po. Hindi hindi na po yun mapipisa. Kasi po ganito po ang nangyari. Ito po yung nangyari mga idol, oh. Yung puno na pinugara ng alaga kong ibon, pinutol po. Hindi ko po naabutan pagdating ko. Wala na po. Naputol na po. Ginawa pong kwadra ng ano, ng baka. Ginawa po ng kwadra ng baka ng kasama ko. Hindi niya po wala siya alam na may pugad dito yung alaga ko. Kaya pasensya na mga idol. Sana doon mangitlog po sila doon para hindi na sila maabala. Yun mga idol, nandun na sila sa loob, oh. Yan, masanay na yan sila dyan. Hindi ko lang lapitan para hindi alis yung isang dayo na mailap. Yun po. Masanay na yan sila dyan mga idol. Kasi dyan ko na lang sila pakainin araw-araw.